Yun mga tropa, shout out sa inyo lahat oh. Dito tayo ngayon sa Anonas. Update natin yung ukay-ukay dito ngayon. Naka 50% sila oh. Baka ito nahihintay nyo. Ayan mga sapatos dito oh. Dami pong pipilian mga tropa. Tulad dito, 1 to 80. Eh, magkano lang mga tropa to? 1 to 80, nasa 640 na lang siya oh. Wow, baka trip nyo ito mga trops oh. Nike na pang running shoes. Ayan, dami pang sulit kaso medyo maliit yung naiwan dito. Ito pa oh, Adidas, daming sulit, dami pang pipilian mga tropa oh. Mga trip yung mga sapatos dito naka 50% off. Ayan, dito lang sa LRT Anonas Station. Tara, ano pa hinihintay nyo? Sumugod na kayo bukas dito. Tulungan nyo akong mag-fix dito hanggang dulo. Let's go, alright. Yan mga tropa, shout out sa inyo lahat. Dito tayo ngayon sa LRT Anonas. So, update natin yung ukay-ukay dito. Ayan oh, new arrival sila ng mga bags ngayon sa mga garments. Tapos ayan oh, mga bag dito, mga trip nyo, naka new arrival mga tropa. Dito tayo sa bandang gilid. Ayan oh, meron silang 60% off na sapatos dito. Mga trip nyo lang mga sapatos dito mo. Naka 60% na to. Yun. Yun, shout out kay Inday oh. Wow. Kaya mga tropa, doon tayo sa bandang dulo. Meron din silang sapatos dito. Ayun oh. Safe as slippers 40%. <laughs> Nabulor na ako dun oh. 100 oh. Mga sapatos sa pangbata. Tapos meron silang blouse dito na 100 lang mga idol, mga tropa oh. Jacket 250. Ayan. Daming people bumibili dito araw-araw. Jacket 250. Yun oh. Doon tayo sa bandang dulo mga tropa. Update natin yung ukay-ukay dyan na sapatos oh. Yun oh. Yun. 50% off na mga tropa oh. Wow. Ano pa hinihintay nyo? Sumugod na kayo. Dito lang sa LRT Station. Update nating araw na to. May 29, 2025. Ito mga tropa, Adidas. So, tingnan natin. Naka 50% nandito pa oh. Kaso medyo maliit lang. Size 7. Boots pa ilalim oh. Version natin 1 to 80. Less siya ng 50% off. Ito, tingnan natin to. Converse. Yun, kaso medyo maliit lang tropa, size 6 oh. Magkano ang presyo? 880. Hindi siya ng 50%. Ayan mga tropa ba, dami pang sulit oh. Ito, tingnan natin tong Nike na to, nandito pa oh. Kaso sobrang laki, size 14.
Wow, goods pa to. 1,280, less siya ng 50%, kalahati na lang tropa, magkano lang to, 600 na lang. Ito, tingnan natin yung Brooks na pang running shoes, oh, 1,080 lang. Makuha mo ng 500 na lang itong katropa, oh. So medyo maliit lang siya. Yun, size 8 ang size nito. Ano, pwede pang running, pang forma. Naka 50%. Ito mga tropa, tingnan natin yung Adidas na daddy shoes, oh. Wow, ganda ng loob, oh. Nandun pa yung original sole, oh. Magkano siya? 1,280. Okay pa yung swelas nito mga tropa, daddy shoes na Adidas, oh. Tingnan natin yung size nito. Yun, US 9.5 mga trops. Pwede pa to, kulang na dito mga tropa, labaw. Goods pa ilalim, oh. Naka 50% na rin to. Ito pa, oh, Reebok. Ayan, Reebok mga tropa, oh. Goods pa to. 1,280. Ganda pa ng ilalim. 50% off ang size. Ayan, US size 9 mga tropa, oh. Made in Indo. Reebok dyan, oh. Naghanap ng Reebok dyan. Naka 50% na to. Wow, ito pa, oh. Itong Nike na to na dark blue. Nandito po, oh. Goods pa ilalim, madumi lang mga tropa, oh. 1,280, less siya ng 50% off. Nasa 600 na lang tropa to. Meron ka ng Nike na dark blue. Ito, tingnan natin yung Puma na to. Nandito po, naka 50% na. Nandito po. Ganda pa ilalim, oh. Ayan ang presyo, 1,080. Hindi siya ng 50% off. Wow. Magkano na nga tropa yun? 9.5 ang size nito. Puma. Ito, tingnan natin yung Columbia na to. Wow, goods pa. Nandun pa yung rig na insole. Okay pa yung swilas. 1,280. Hindi siya ng 50% off. Ayan, oh. Size 8 US mga tropa, oh. Yan, mga trip nito, Columbia, size 8. 50% off. Goods pa ilalim, oh. Ito, tingnan natin yung Adidas na Statement na mga tropa, oh. Baka trip nito kaso mukhang maliit lang to. 1,080 lang. Ang ganda ng ilalim. Tingnan natin yung size pa. Sigurado yun. Maliit lang mga tropa. 6.5 lang, oh. Pangbata. Ang ganda nito, oh. Ganda ng Adidas mga tropa. Ito, tingnan natin yung Nike React na to. Gwapo pa, oh. Magkano? 1,380. Goods pa ilalim. Kunting gasgas lang mga tropa, oh. So, hindi natin makita ang size nito. Ayun, nakita natin. Nandun yung size, oh. Yun. Ang size nito mga tropa, size 8.5. Nike React.
Ayan oh, Adidas. Adidas to na kulay na to, kulay pink. Yung goods pa ilalim, 1,280, less siya ng 50% off oh. Ayan, mga tip nito katropa oh. Kaso hindi natin makita ang size nito. Siguro mga size nito mga size 9 o 8.5. 1,280, less siya ng 50% off.
Tropa, oh. Nike Off-White.
So tingnan natin yung Nike ito kung solid pa. Naka 50% na rin to katropa. Goods pa ilalim oh. Magkano lang to? 1,280 oh.
Presyo 120.
Tapos naka 50% na mga tropa, kalahati na lang.
Kalahati, 50%
Ayan ang size oh.
Size 8.
Yun, size 8 mga tropa oh. Baka trip nito oh. Goods pa to, pang forma oh. Nike oh. Ganda pa na ilalim. Ito, tingnan natin yung Nike na Air Force 1 nito.
Nike Air Force 1.
Laki oh.
Triple white.
Triple white. Yun, 1,080 lang.
1,080.
Hindi siya ng 50% off. May issue na rin yung swilas nito mga tropa.
Hindi siya ng 50% off. Ito medyo malaki ito.
Yun, di natin makita ang size nito.
Ano, hindi natin mga size 11 o 10.5.
Siguro mga size nito mga 9.5 or 10 na Nike Air Force 1. Yun, dami pang sulit natira dito mga tropa. Naka 50% na ito katulad nito. Adidas na Ultra Boost. Magkano ang presyo? 1,280. Goods pa ilalim. Tingnan natin yung size. Yun. 10.5. Made in China mga tropa. Mga trip nito, Adidas Ultra Boost 1,280, less siya ng 50% off ito. Mount Bell. Yun, magkano ang presyo niya no? 1,280 lang siya oh. Less siya ng 50%. Yun, size 8 mga tropa. Baka trip nito. Naka 50% na rin to. Goods pa to. Ilalim to. Ito, tingnan natin yung New Balance na to na 247 New Balance. Yun, magkano ang presyo? 1,080. Less siya ng 50% kalahati. 500 na katropa to. Hindi natin makikita yung size nito. Yun, kita na natin ang size nito. 8.5 mga tropa. Nike. Ito, tingnan natin yung Adidas na to. Dami mga natira Adidas oh. 1,280. Konting gas galos lang yung swilas nito mga trops. Tingnan natin yung size nito. Ayan ang size oh. Yun. 9.5. Made in Vietnam mga tropa oh. Legit na Adidas na to. Made in Vietnam, 1,280, less siya ng 50% off. Ito, tingnan natin yung New Balance na 574 oh. Ang ganda ng kulay nito, kulay violet oh. Oh, magkano ang presyo? 880, less siya ng 50% off. Magkano na lang? Yun. Ang size natin, size 8 mga tropa oh. Managhanap ng New Balance dyan, 880, less siya ng 50% off oh. Ito, tingnan natin yung Nike na to. Oh, ganda pa to, Air Max Nike Air. Yun, magkano lang oh. 880 lang siya ng 50% off. Yun. US size 8 mga trops, baka trip nito. Goods pa to, pang running nyo, pang forma, pang arabas. Magkano lang. Ito, tingnan natin yung balance na to. X90. Ganda po. Kaso lang, issue nito si Willas oh. 880 lang. Less siya ng 50% off. Yun. Size 8.5 mga tropa oh. New Balance. Ito pa oh. Adidas. Kaso mukhang maliit lang. Ang ganda ng ilalim po. Goods po oh. 1,080. Less siya ng 50%. Eh, magkano lang? 540 na to. Kaso size 7 lang. Medyo maliit lang mga trops oh. Ito, tingnan natin kung anong sapatos yun. X-tip mga tropa oh. Nadumi lang oh. 680. Hindi siya ng 50% off. Eh, magkano lang? Nasa 300 lang to oh. Size 8 mga tropa. US. Yan oh, baka trip nito oh. X-tip na 608 lang siya oh. Tapos less pa ng 50% off. Saan ka pa mga tropa? Tingnan natin itong isa oh. Ano parang yun, X-tip pa rin mga tropa oh. Oh, goods pa yung loob oh. Ganda pa ng ilalim, pang running, pang forma oh. Kaso medyo maliit lang, size 7.5 ang size nito. Tingnan natin isang pares niya. Ito pa oh. O magkano lang ito katropa? 680, less siya ng 50% off.